Tanong, kailan nagsimula ang Diyos? Sagot, isa, ang Diyos ay walang simula at walang katapusan, Siya ay umiiral magpakailanman. Exodo tatlo oras labing apat na minuto. Sinabi ng Diyos kay Moises, Yay Yay Ay Ay N A. At sinabi pa niya, sabihin mo sa mga Israelita, si A N A ang nagsugo sa akin sa inyo. Dalawa, ang Diyos ay noon, ngayon, at magpakailanman. Pahayag isa, walo. Sinabi ng Panginoong Diyos, Ako ang Alpha at ang Omega, ang Diyos na noon pa'y naroroon, ngayon ay naririto, at darating pang muli, ang makapangyarihan sa lahat. Pahayag apat, walo. Ang apat na nilalang na may buhay ay may tig-anim na pakpak at puno ng mata sa loob at labas. Hindi sila tumitigil araw at gabi sa pagsasabi, Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na siyang noon, ngayon, at darating pa. Tatlo, ang Diyos ay hindi kailanman nagbabago. Hebreo isa oras labindalawa minuto. Matutulad sila sa damit na naluluma, at itutupi mo sila tulad ng isang balabal. Ngunit ikaw ay hindi nagbabago, at ang iyong mga taon ay walang katapusan. Hebreo labintatlo, walo. Si Jesu-Cristo ay siya ring kahapon, ngayon, at magpakailanman. Apat, ang Diyos ay hindi nasisira at siya lamang ang walang kamatayan. Isa Timoteo anim oras labing-anim na minuto negatibo labimpito. Siya lamang ang walang kamatayan at nananahan sa liwanag na hindi malalapitan. Walang sinumang tao ang nakakita o makakakita sa Kanya. Sa Kanya ang karangalan at walang hanggang kapangyarihan. Amen. Sabihan mo ang mayayaman sa panahong ito na huwag silang maging mapagmataas. O umasa sa kayamanang lumilipas, kundi umasa sa Diyos na masaganang nagbibigay ng lahat ng bagay upang ating tamasahin. Lima, ang Diyos ay tinatawag ding walang hanggang Ama. Isaiah siyam, anim. Sapagkat isinilang ang isang sanggol para sa atin, ibinigay ang isang anak na lalaki sa atin. At ang pamamahala ay nasa kanyang mga balikat. Siya ay tatawaging kamangha-manghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Anim, ang Diyos ay tinatawag ding Diyos na buhay magpakailanman. Deuteronomio tatlumpu't tatlo, dalawampu't pito. Ang walang hanggang Diyos ang iyong kanlungan, at sa ilalim ng kanyang mga bisig ay may walang hanggang lakas. Itataboy niya ang iyong mga kaaway. At sasabihin, lipulin sila. Hebreo sampu oras tatlumpu't isa minuto. Kakilakilabot ang mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. Pito, ang Diyos ay mula pa noong unang panahon hanggang sa walang hanggan. Awit siyam na po, dalawa. Bago pa nalikha ang mga bundok, bago mo pa nilalang ang mundo at ang sanlibutan, mula pa noong una hanggang sa walang hanggan, ikaw ang Diyos.